Spotted Panda Dunks, idol. And syempre murang running shoes at two thousand plus lang. Eto pa, yung collaboration ng Street Fighter, two thousand plus. At D C naman to, idol. Collaboration ng Wonder Woman, Reebok. Naka-sale yan, tol. two thousand eight hundred. Dito lang yan. sixty percent off, easy.
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo sa Shaw Center Mall, particularly here, Easy Sole mga idol. And this time, makikita nyo yung mga sixty percent off na mga shoes, no? From Lifestyle Sneakers, syempre, at saka yung mga basketball shoes. Yon, grabe, ang solid yan, idol. Makita natin yung sixty percent off. Ito, sixty off, diba? Easy Sole. So mag-update tayo, matagal na tayo hindi nakapunta dito, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na dyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. So ano pang ginagawa natin, tara, pasukin natin yung Easy Sole. Let's do this. So andito na nga tayo sa Easy Sole mga idol, no? Shaw Center Mall, and ito, sale up to sixty percent off yan, idol. Ayan, no? Check natin yung mga sapatos na yan. Grabe, mura. Kanina nag-ikot-ikot na ako, halos mga two thousand plus lang lahat. Sale ba naman? Up to sixty percent off from Nike, New Balance, Adidas, Under Armour meron din. At iba-iba pa, idol. So, yun. Pasulit. Check na na.
Pasukin na natin yung loob. And itong Easy Sole mga idol, sixty percent off, no? Up to mga idol. Ito yung loob niya. So siksit, liglig, nag-uumapaw yung mga murang sapatos dito, tol. Unahan na natin dito sa Run Falcon ng Adidas. Yan, two thousand two hundred pesos lang yan, tol. Yan, meron ka ng solid, legit na running shoes. Yan, angas niyan, idol, no? Run Falcon. And pakita tayo, ito another one, E Q T Run, nasa three thousand two hundred pesos. Ganda ng colorway nito, tol. And another one na two thousand five hundred na Run Falcon, black and gray combination na running shoes. Napaka-solid niyan. Naghanap ka ng Street Fighter, two thousand eight hundred pesos lang. Street Fighter collaboration ng, uh, Reebok, idol. And another one, Duramo S L naman, two three ang presyo nito. Kung naghanap ka ng Panda, meron dito, idol. six thousand nine hundred ninety-nine yan. seven K, S R P lang yan, ha. Murang-mura yan, tol. Eto pa, check natin.
Oh, ayan oh, Panda. Ay, hindi siya Panda. Dunks lang, idol. <laughs> New Balance two thousand five hundred na running shoes. Ayan, napaka-solid niyan. New Balance din kasi suot natin, tol. Ayan. Walkthrough dito, dito sa store. Check out pa natin. And makakakita tayo dito ng four D. Ayan, seven thousand nine hundred ninety-nine. Naka fifty percent off yan, idol. Ito pa. Another colorway ng four D. Yan, no? Solid ng tech niyan, tol. Ito, maganda to. Nagugustuhan ko to, nito. Neon combination ng black. Napakaangas, napaka-solid. Yan, mga naka fifty percent off yung mga four D na yan. four D Tech ng Adidas. Ito, oh, bagsak presyo din, idol, no? Blazer low. Solid niyan, tol. Blazer low, no? Ikutin pa natin to, tol. Ano pa ba makikita natin dito? Ayan, mga pang women's na sapatos yan, tol. Another shoes na three thousand two hundred pesos lang. New Balance na camo. Ganda nito, ha. At ang lightweight niyan, idol, no? Grabe, solid yan. Another one, three thousand nine hundred ninety-nine. Adidas Superstar sa mga naghahanap nitong, ayan, black and white combination lang. Ganda ng ano niya, idol. Classic, syempre. Another one na three thousand plus lang. Stan Smith. Eh, three eight. Stan Smith. White and blue combination. Ito, collaboration ba? Cloverleaf. Ganda nito. Converse, syempre. Kano presyo? Yan, three thousand pesos. Solid, di ba? And ito, interesado ako dito, idol, na Wonder Woman D C. Yan, napakaangas. Oh. Reebok na naman, idol, ang, uh, collaboration, two thousand eight hundred pesos lang. O yan, no? Angas nito. Collaboration na. Hanap pa tayo dito. Ito, Run Falcon again. Yan. Ganda rin ang colorway nito. Simple lang. Pero astig. Ano pa ba makikita natin dito, tol? Check out pa natin. Ito, Flash. New Balance, tol. Yan, no? Solid yan. Lightweight din kasi New Balance, two thousand five hundred twenty lang yan, tol. Ito pa yung isa. Ayan yung presyo. Nasa two thousand plus lang, tol. Ayan, basketball shoes naman to. O, di ba? Nike Renew basketball shoes. Ayan, sa mga naghahanap. Murang-mura yan, tol. Angas niyan. New Balance na classic. Marami pa rin naghahanap nito. Yan, two thousand eight hundred pesos, size twelve, last pair na pala to. Yan, sa mga size twelve dyan. Another one na two thousand five hundred pesos. Yan, classic na classic. Na N B, tol. Lifestyle sneaker, syempre N B rin yung suot natin. Hanap pa tayo dyan. Ano pa ba makikita natin? Nakakita tayo ng mga Ultra Boost, idol. Yan. Ang presyo ng Ultra Boost is nasa six thousand five hundred.
Yeah. Oh, New Balance Fresh Foam. Running shoes. Yun, two thousand plus lang to, idol. Yan, no. Dami, ha. Oh, ito, sa mga naghanap ng Continental eighty, meron din dito. Bagsak presyo na rin yan, tol. Ito pa isa, Superstar. W pang women's to, three thousand six hundred pesos. Ganda nito, classic. Another three thousand plus. Cosmic Adidas. Ito naman yung, uh, Nike na may air sole na running shoes, tol. three five lang yan. O, di ba? Sale na rin. Another three thousand plus lang, tol. Ayan. Yung Nike Flight. Kala mo Jordan, eh, no? <laughs> Ayan, Air Flight. Classic. Ito. Nakakita tayo ng Hover. three thousand five hundred. Yung Hover, ang ganda ng colorway nito, no? Uh, Siyempre, Under Armour yan. Sa mga solid na sapatos, tol. Stig yan, dami <laughs> pagpipilian. Nahihilo na ako dito. <laughs> Ayan po, oh. Kung nakikita nyo, grabe. Siksik. Yan, sa mga slide sale din sila. Ito, one thousand one hundred na lang from one five. Adilet. Ano pa ba iba? Yung two thousand three hundred, one two na lang. Adidas, Adilet. Ayan. Oh, di ba? Stick. <laughs> Punta lang kayo dito, tol, no? Siguradong may mabibili at mapipili kayo sa dami niyan. Siyempre lahat yan, presyong pangmasa. And nakasale lahat yan. Yan, pinapakita ko na lang sa video. Yung mga presyuhan nila, idol. Yan. Although yung iba may mga broken size dito at may mga last pair, pero siguradong may mapipili ka pa rin dyan. Yan, kung mga pure boost na running shoes, ayan, no? three thousand plus lang to. Nakasale na rin yan. Hanap pa tayo dito. Meron ako nakita dito pang basketball shoes eh. Eto, <laughs> Trae Young two, tol, no? four thousand five hundred lang to. From seven thousand, no? four five na lang. Diba? Bangis. Trae Young two. And four thousand two hundred pesos naman. Yan, sa mga naghahanap ng, uh, LeBron Witness, meron dito, tol. Ito pa, another one. Uh, same price, different colorway. Gusto ko tong colorway na to, medyo unique to. Another one, Adidas basketball shoes. Ito, four thousand nine hundred plus. Oh, solid yan. Ito yung kay Agent Zero eh. O, meron ba ditong <laughs> Kyrie na natitira? Yung na six thousand yun, baka hindi pa nare-reprice yun, no? Alam ko sa Elliott rin yun eh. Yan, idol, mode of payment nila, B P I, B D O, GCash, pwede.
So, ayan, kung makakapili ka, pwede rin yan installment, tol, no? Ayan yung mga sapatos nila. Hindi na natin maisa-isa yan, napakarami niyan, tol, no? Punta na lang kayo dito sa Easy Sole, Mandaluyong Show Center Mall. Yan, no? Grabe. Bagsak presyo, sale up to sixty percent off. Pag pumunta ka dyan, di ka talaga masisiro dyan, idol. And shoutout pala kay uh, Boss Earl ng Easy Sole, idol. Ito, kung naghahanap ka ng mga medyo uh, hype shoes, yan, no? Pre-order din yan. Dito yan sa Easy Sole. Ayos.